Ganito naman po ang paglaro. Kung gusto niyo po maglaro, yan po ay ang tinatawag na coins slot games. So, meron tayong diamond. Ang diamond, isang diamond ay katumbas ng isang coin. One coin, one diamond. So, ang isang spin ng slot ay ang bayad is 1,200 diamond. So, meron tayong pantaya. Ayan, 1,225. So, ito 1,200 ang taya. So, try natin mag-spin ng isang slot. Ready? Tingnan natin kung tayo ay suswertihin. Sana manalo tayo ng, naway, manalo tayo ng big win. Ready na po kayo? So, i-spin ko na. Pipindutin po natin ang spin. Kasi meron tayong pantaya. Spin, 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 spin. Magkano panalo natin? Di tayo nanalo. Win lang. Talo tayo. So, wala na tayong pantaya. Huwag na tayong kasi pag pindutin mo yan, insufficient coins o insufficient diamond. So, hindi ka na pwede maglaro. Ganun po. Ito naman po yung tinatawag na crown seat. Ayan, naka-crown seat siya. Ito yung golden chair. Itong golden chair, yan yung tinatawag na crown seat. Ako po ay nagsosolo task dito sa aking Poppo, sa aking admin. Nag-open ako ng admin dahil naka-level 4 pataas na po ako. So, ito pong dalawa yan, si Ma'am Wet Wow at Maya Kati. Nagtatask po sila. 2 hours po sila dyan. At naka-off ang kanilang cam. Naka-off din ang kanilang mic para hindi maingay. So, pwede dyan mag-off ng cam. Ako po kasi nagsosolo live ako. So, yan, nagsosolo live po kasi ako kaya naka-open ang cam ko. May 2 hours po akong solo live. So, naka-on po ang aking camera. Yan po. So, i-off ko yung camera, ang mute ko. Kasi tayo ay nagvi-video. So, ito mga 5, 6, 7, and hanggang 9. Yan po ay tambayan ng mga nanggagamble. Yung mga naglalaro po ng coins, ng mga fruits. Eh, ganito po, pag gusto niyo po maglaro ng coins, halimbawa ito. Gusto niyo po maglaro, ano? Ito, pindutin niyo po yung flowers. Ay, yung box na pink.
Yan, box. Yung box na pink. Yan, dyan nyo po makikita yung mga igagambol nyo po. Ito. Yan. Lucky lang po ang pwedeng ipanggamble. Yan. Pag magagamble, I mean, maghagis po kayo ng mga ano, panglaro. Yung banana, watermelon, hanggang marami yan, hanggang shoes, crystal shoes, crystals. Yan ang pwede nyo pong panghagis. Kung meron po kayong coins, dito makikita yung coins sa gilid. Yan. To, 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 to. 37 lang ang coins ko. So, hindi po ako pwede makalaro, makapaghagis. So, ito naman pong upuan na yan, yan, yung white na may plus. Diyan po, click nyo siya. Diyan. Makikita nyo dyan kung merong gustong umakyat. I-accept nyo po siya dyan kasi wala pa tayo. Diyan nyo siya i-accept. Diyan nyo makikita kung merong gustong umakyat at maupo pag nakalock po kayo dyan sa inyong admin. Ito naman pong blue na ma-circle. Yan naman po ay sa games. Diyan nyo makikita yung mga games na gusto nyong laruin. Yan. Ayun, magda-diamonds exchange kayo. Pag gusto nyo mag-exchange ng coins into diamond, kiklik nyo po yan, yan. Kaso wala naman tayong coins. So, dyan i-enter nyo kung magkano ang gusto nyo i-convert sa diamond into coins. So, wala tayong pang-exchange. So, hindi tayo makapag-exchange. So, balik tayo. So, ito naman, itong golden flower. Yan, pag gusto nyo po maglaro, pwede rin. Yan, ang bayad dyan ay, yan, 10 hanggang 50K. Diamond din ang bayad. Hindi siya coins. Diamond. Tapos, ayun, may nag-a-apply. So, click natin siya. I-click natin siya. So, i-accept mo siya. Accept. Tignan natin kung naupo na siya. Ayan, nakaupo na po siya. Yun, ganun. Sila ni, magtatask siya dyan ng 2 hours sa golden chair. Doon lang siya naupo sa golden chair kasi yun ang task niya. Ito kasing 5 to 9, walang golden chair. Katulad niyan. Yan. Then, yun po. Ito po. Yan, pag meron ka dyan, may tatlong guhit. Ayan, malalaman nyo kung tapos, kung nakailang minuto na po kayo sa solo life nyo or sa ano nyo, sa golden chair, sa crown seat. Dito, kiklik nyo po yung reward.
So, dyan nyo malalaman kung nakailang minuto na kayo or kung nakaisang oras na po kayo, may matatanggap po kayong points na rewards. So, ako may natanggap po akong 3,000 points. Kasi tapos na ako ng isang oras. So, i-receive ko na po siya. Click ko na yung receive. Ayan. Confirm. So, 3,000 points ang iyong free points. So, confirm para pumasok na po iyon sa inyong points. So, yan po. Diyan nyo malalaman kung saan ang inyong task. Ito, katulad nito. May task ako na, ayan, daily live duration. That means, yun po ay solo live nyo. Katulad ng ginagawa ko ngayon. Ayun, naka-solo live ako. So, 2 oras ang gagawin nyong solo live. Kung naman po busy kayo, pwedeng isang oras ngayon. Tapos mamaya isang oras uli. Kahit putulin nyo po siya. Isang oras ngayon, isang oras mamaya. Marireceive nyo pa rin. Marireceive nyo lang po yung points kung matatapos nyo po yung task. Yun. So, ako naka 60 minutes ako. Naka isang oras po ako. So, ubusin ko na yung 120 hours at 120 minutes para matapos na yung task ko. Ito naman po yung VIP rewards. Yan naman po yung tinatawag na VIP. VIP. Kung gusto nyo po magpa-VIP, magbabayad po kayo ng, yan, click natin, malaman natin. Ay, naka kasi VIP kasi ako. Naka-VIP ako. Nag-VIP po kasi ako. Yun po ay nagkakahalaga ng 95K coins. Coins ang ibabayad nyo po. 95K na coins. For 1 month. Good for 1 month. So, every day po, may matatanggap kayong 3,500 coins. Coins po, hindi points. So, yan, nakalagay naman po dyan. 3,500 coins every day pag naka-VIP po kayo. Ito naman po mga games na gusto malalaruin nyo. Pag nilaro nyo po lahat ng games na yan at nanalo kayo, may matatanggap kayong mga, ayan, 180 coins, 60 coins sa bawat games. Yun, di ko pa alam kasi bago lang po siya. Yun po. Yan ang ating admin. Kung may katanungan po kayo, comment down below at sasagutin po natin isa-isa. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless everyone.